Ilang beses na pinagmumukhang tanga, ibang nabibilang ng aking pagkakataon.
Ayan po, uh, mga ka-idol, nakasama ko rin po si Flow G.
Pero mahal mo siya, nagtataka tatanong kung bakit ka naging tanga.
At yan na po, at kumanta na po siya ng uh, awitin ni Flow G.
Para lang maloko niya, ako naman lang dahil kahit ayoko na napabalik pa rin at ako'y sa'yo palagi.
Yan, napakahusay po niya mga idol. At pakinggan niyo po ang kanyang uh, inaawit.
Pero di ka naman sa'kin, kailan may di maaari sa'kin.
Talaga naman.
Ikaw ang reyna, di naman ako ang hari. Kung alam mo lang nung una, di na sana to nangyari. Di na sana naghanap ako na sana'y naghanap ng ibang tapat ibigin.
Uh, ito po sa lahat at kung sino man ang makakapanood ng kanyang uh, video, aming video, at pakishare na lang po at paki-follow na lang.
Di na sana ako hirap sa kalagayan ko noon. Nalaman ko noon na maihila pala ko agad sa isang iglap. Sana di na lang, di na sana kita
At talaga naman po ay eh, mahusay po siyang kumanta. Yan. Uh, nakasama ko po siya ngayon ditong gabi.
nakilala.
At yun na nga po ay pinakita niya yung kanyang uh, talented.
Di na sana ako lumapit.
Nasa pangaw.
Di na sana kita nakilala.
Okay guys, uh, paki-follow na lang po, paki-share, paki-comments na lang sa aking uh, video dito sa aking kasama na umawit ng rap.
Dahil sana ay nung umpisa hindi na tayo nagtabi.
At di ko alam kung uh, awitin ni Flow G na kanyang idol, iniidolo.
Kaya ngayon ay alanganin na pag-ibig mo kasi. At naging kabalo na ako kahit di pa nagkape. Umaasta na ayos kahit na hindi naman kami. Sana di ka napayuhan tungkol sa mga ex. Sana wala kang cellphone para di ka nakatext. Nung inad kita sa Facebook, sana di mo inaccept. Ngayon sarili ko, bakit ba hindi ko masakit? Sana di na umalalay sa'yo sa pagtawid. Pagpunta mo sa Cavite, sana di na naghatid. At ang aking hawakan, sana di sa'yo kamay. Kaya ako'y nahihirapan pagkat di ngayon sanay na wala ka sa tabi. Parang wala sa katinuan. Sana di na uminom para di ka nakainuman. Sana di na naglasing para di naging praning na kahit magpakasabog sitwasyon ganon pa rin. Na ako'y isang alalay na laging nakasunod, na kahit ka pa nakalugay at kahit nakapusod, maganda ka pa rin sa paningin at palihim. Nakatingin sa'yo mula umaga, tanghali hanggang sa gabihin. Mahirap na tong gawin kahit na ipikit ang mga mata. Bakit ba ang puso makulit kahit na dama ulit sa damdamin na pait? Sana di kami minahal dahil ang sakit. Hindi na sana kita nakilala.
Lumapit. Di na sana kita nakilala.